Naghain kahapon ng Certificate of Candidacy sa tanggapan ng COMELEC Benguet Provincial Office si Adam Yap sa pagtakbo nito sa pagkakongresista ng probinsya. Pero kaninang hapon, October 2, nakatanggap naman ang ahensya ng petisyon mula sa Legal Counsel ni ngayoy Benguet Congressman Eric Go Yap. Hinihiling nito na suriing mabuti ng COMELEC ang Certificate of Candidacy ni Adam Yap kung isa itong nuisance candidate.
COC of a certain Adam Yap na nag-file po ng position for congressman of the province of Benguet. So that was yesterday. Ngayon, ang kanilang claim is they will intend to file a petition to declare him a nuisance candidate.
Ayon kay COMELEC Benguet Provincial Election Supervisor Attorney Elenita Julia Tabangin Capuyan, hindi pa nila masasabing nuisance candidate si Adam hanggat hindi pa nila nalalaman ang rason nito sa pagtakbo.
Pag sinabi nating nuisance candidate, doon po sa Omnibus Election Code, ang nuisance candidate is any person who files a certificate of candidacy which will cause confusion by the similarity of names or by any other yung factor na pwedeng magka-cause ng confusion to put to mockery or disrepute the election process para ma-prevent ang true determination of the will of the electorate. Yan ang nuisance.
Inaasahan din kasing magkatunggali si Adam Yap sa pagkakongresista ng probinsya, si incumbent Benguet Congressman Eric Yap sa darating na halalan.
Kasi nasa preliminaries pa lang tayo, wala pa namang nafa-file. Pero ang ano siya, ang core of the matter kapag ka nuisance candidate is the bona fide intention to run for public office. Yung intent niya talaga na, is it in good faith na nag-file ka ng certificate of candidacy, na totoong gusto mong mag-serve sa province of Benguet? Yan ang question dyan.
Nag-aantay pa ang dalawang kampo ng 5 araw bago ilabas ng COMELEC Central Office ang kanilang desisyon sa kanilang isinasagawang imbestigasyon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.